Yung pinakamabilis na sagot dyan, no, hindi namin i-abolish ang NTF-ELCAC. Tatapusin namin kasi meron pa yata iilan na barangay na hindi pa natapos, may iilan pa na mga returnees na hindi pa nabigyan ng tulong. Kaya nakakuha ako ng report kanina, tatapusin namin lahat yan bago natin pag-isipan na ano yung NTF-ELCAC, tanggalin na natin yung NTF-ELCAC pagka hindi na kailangan. Sa ngayon, kailangan pa rin. Kailangan natin, yan ang pangako natin, na pagka kayo'y bumaba at kayo ay tinigil ninyo ang paglalaban ninyo sa gobyerno, tutulungan kayo namin sa hanap buhay ninyo. Aayusin namin ang mga barangay ninyo para maganda ang buhay ninyo. Kaya't yun, kaya naman sila ay nakikita mo, eh, sinasabi namin, ang hirap-hirap ng buhay ninyo sa bundok. Lagi kayong gutom, lagi kayong nagtatago. Eh, dito na kayo, tutulungan pa namin kayo. That's why it's important and that's why successful yan.
So, ayan po ang sagot ni PBBM doon po sa mga panawagan nung iba na buwagin na ito pong NTF-ELCAC. Wala pong rason para po buwagin. <laughs> Kasi po, we are winning this fight. In fact, sinasabi nga po natin, baka by the end of the year, eh talagang mabuwag na po yung pong mga militia o yung mga grupo po na lumalaban po sa gobyerno, at bago magtapos ang termino ni PBBM, ay makikita po natin ang kumbaga katapusan nito pong internal threat na ito at magkaroon na po tayo ng lasting peace doon po sa mga dating miyembro ng New People's Army. Kaya magandang magandang balita po yan na nananalo na po tayo. Huwag po nating pigilan. Kung kailan pa tayo malapit manalo, doon pa natin titigilan. Eh tuloy-tuloy na po ang nagiging mga wins ng ating military, ng ating kapulisan laban po sa mga grupo na to. Kailangan lang po siguraduhin na hindi na po sila makaka-recruit ng bago, wala na silang maloloko pa, at tayo po ay naka-full support sa mga efforts ng gobyerno para po masawatan na at matapos na ito at magkaroon na po tayo ng kapayapaan dito po sa loob ng ating bansa. Okay, so naglabas din po ng video yung pong NTF-ELCAC nung isang araw at yun po yung gusto kong i-discuss bago ko ipalabas sa inyo yung kanilang video. Okay? Kasi po ito po ay tungkol dun sa isang kaso. Okay, na pinag-uusapan po ngayon na yung sa Supreme Court pagdating po sa issue ng red tagging. Okay? Red tagging. So diniscuss po yan doon sa isang online na press conference doon po sa Deduro case. Kasi diyan kasi nanggaling yung pong sinasabi ng mga iba na nag-rule daw yung pong Supreme Court about sa red tagging. Okay? Well, kung hihimayin po ninyo yung pong naging statement ng Supreme Court Ito po ay nagsasabi lamang nung kung ano yung tingin niya na kapag ganitong nangyayari, ganyan yung red tagging, so tsaka po kailangan maglabas ng writ of amparo or protection coming from the courts. Pero sa totoo lang po, maririnig nyo din doon sa video na ipapalabas ko, ito pong red tagging ay imbento lamang ng grupo na yan. Wala po yan sa batas, wala po tayong mga laws pagdating dyan, hindi po yan na-define sa batas. Ito po ay imbento lamang nila para depensahan po yung kanilang sarili pag sila po ay na-identify na ng ating gobyerno. Okay, so wag po tayong magpaloko. Ito po sa Supreme Court, ang tinatawag nga po dyan ay ito, teka lang. Obiter dictum, okay? O Latin for something said in passing, a comment, suggestion, or observation made by a judge in an opinion that is not necessary to resolve the case. So yung sinabi ng Supreme Court is not even necessary para isolve dun sa Deduro case na yun. Sinabi lang niya, it is not legally binding on other courts but may still be cited as persuasive authority in future litigation. Okay? So yun, dun lang po yun. Pero wala siyang binding talaga na epekto po sa ibang mga kaso pa at sa ibang mga mangyayaring kaso pa. Ito po ay something said in passing lamang. So panoorin po natin yung sinabi po dito po sa NTF-ELCAC pagdating po dito sa Deduro case. Napaka-importante po ito kasi ito yung ginagamit nilang bala pagdating po sa red tagging na ginagamit po nila to slow down, no? Para po kontrahin yung po mga efforts ng pamahalaan. So let's watch.
At importante ho na ma-analyze natin ang Deduro case dahil merong mga sinabi ang Korte Suprema dito patungkol sa issue ng tinatawag na red tagging. Gusto ko lang pong linawin, no, na ang term na red tagging ay isang invention ng CPP, NPA, NDF, and in fact, wala ho tayong any law defining, setting liability, and yun nga po, no, describing red tagging. Ito pong Deduro case ang recently na may sinabi ang Korte Suprema patungkol dito. Pero as far as our laws are concerned, inuulit ko po, hindi po dinedefine at hindi even sinasabi na isang criminal offense ang red tagging dahil again, ang term na ito ay imbento ng CPP, NPA, NDF sa mga aksyon na ginagawa ng gobyerno upang i-unmask ang kanilang totoong identity. Again, in the Deduro decision, the court merely provided an academic discussion on red tagging without directly ruling upon the merits of petitioner's allegation on the said issue. The court was merely introducing and describing red tagging as an action or activity that may justify the issuance of a writ of amparo.
As a conclusion, next slide please. The court's discussion on red tagging being a mere incidental or collateral remark of a decision which merely concerns the issuance of the writ of amparo and not yet the grant of the privilege of the writ, therefore lacks the force of an adjudication and thus has no binding force for purposes of res judicata. Now, to summarize, no, pagtahi-tahihin po natin lahat ng mga napag-usapan natin so far. Unang-una, hindi po ino-overturn ng desisyon sa Deduro ang desisyon sa Zarate and in Lagada, the previous writ of amparo cases. And second, yung sinabi po ng Korte Suprema sa red tagging, dahil hindi pa niya dinidispose yung merits of the allegations by Deduro na na-red tag siya and therefore may threat siya, this is only a mere obiter dictum. In fact, no, yung discussion po ng court patungkol sa red tagging, sa nasabi ko pong pages from page 19 to 24, hindi pa po hinimay doon yung merits ng allegations ni Deduro patungkol sa red tagging niya. Wala pa pong mga ebidensya na tinignan ng korte dito. And nagkaroon lang ho nung academic discussion nga patungkol sa red tagging. So clearly, this is an obiter dictum that has no binding force for purposes of res judicata.